Welcome to Kaputol Heights! Woo! Ang ganda sobra. Ililibot ko dito, il- ililibot ko dito, ililibot ko kayo kung ano ang itsura ng buong area, umaga hanggang gabi. So, let's go! So, ito yung place kung saan kami nag-stay. Ito yung nasa underground na bahay. Yan, tingnan mo naman kita. Yung tagong driver namin, no? Ayan, guys! Ano, ano ba dito?
Shower room.
Ah, shower room.
Yeah.
Barkadahan package ko to, guys. Ah, ang ganda ng shower nila, oh. Grabe. Bayat! Dito naman tayo sa kanilang C R na kung saan pwede ka mag-dance sport. Napakalinis, napakaganda ng kanilang... Grabe, ang ganda. Tapos dito, ito yung pagising mo kinabukasan, ang ganda ng view.
Terrace.
Woo! Dito natin makikita yung sunset and sunrise. Ayan, napakatahimik ng lugar. So, kaya sabi ko kayo na nasa underground kami kasi yung ilalim nito ito, tapos yung taas niya is meron ding a house sa taas, kubo-kubo. So good for family yun siya. Dito sa ilalim ay barkadahan package. Tingnan natin yung labas kung saan tayo nanggalingan. May mga pool sila dito. May mga Buddha. Tingnan natin dito ha. Grabe, ang ganda dito, no? Charan! Gusto ko magpagawa ng ganito dito sa farm. Oo, ganyan, no. Sementohan lang siya. Yan pala yung dapat ganyanin. Ang may-ari pala nito guys ay si Vice Mayor Roa. Dati nakapag-show na ako dito guys dati. February two thousand nineteen, birthday ni Mayor pa siya that time. So nag-show ako dito sa Aluran. Yan yung A-houses nila. May punta natin yung Buddha-Buddha. Dito muna tayo. Di ba mga design nila oh. Pampaswerte. Ayan. Ito yung A-house kung saan sa ilalim kami nag-stay. Tapos dito, may pool sila. Ay, pakita ang uh, kabishi. Yung pool area. Ganda. No, sana ganito sa farm, no? Ang lawak niya.
Ah, may ganito ka rin kaya sa farm, oh. Sa pool.
Oh, ito yung chairs namin sa upuan.
Mm.
Di, para siyang park, no?
Mm.
Resort park. Grabe, gusto ko pangarap ko magkaroon ng mga ganyang ilaw sa mga puno sa bahay, sa Hinaguan. Ganyan din naman, no? Grabe. Detalyeng detalye ang mga, at nito, mga tiles. At what I like about this place is the flowers and bougainvillea. Kahit saan ka lumingon, puro bougainvillea siya, guys. Lalo-lalo nito ang lalaki ng mga variegated. At meron din sila mga Buddha.
Okay.
Yan, din mga Buddha, oh. Oh, meron different Buddha, may mga merong Buddha na nakaganon, may Buddha na nakaganon.
Ano daw yan? Blind, and then bung bingi, oo.
Bulag, pipi at bingi daw ata na yan siya.
Then happy daw na siya.
Happy naman siya.
Ito, happy daw.
Ganda ng mga flowers. Ayan oh, happy. Tapos meron sila dito, oh, mga chocolate na banga. May, ayan yung function hall nila kung saan nag-celebrate ang birthday ang tatay ni Ate Lala. Ayan. Dito muna tayo kasi may music. Ang ganda ng mga ano. Yun, dun yata, ano yun siya eh. Parang cafe. Grabe oh. Dito naman yung parang pool-pool din siya pero parang wishing well.
Wishing well?
Parang fish pan. Grabe, ang ganda. And the variegated African talisay.
Hello, sa sayo, alina, padol na. Kay hindi magsugod kung dili kompleto.
Ang ganda. Ito yung gusto ko break sa bahay, sa farm.
Nga na, no?
Dapat natin mga ganyan-ganyan, oh.
Kay kompleto ang grupo sa atong entertainers, lagi sa tanan.
Mag-entertain si Scarlett.
Na-surprise pa ta, na-surprise kay lagi sa tanan.
May mga rooms doon.
Welcome to Aloran and Kaputol High.
So, yun yung function hall nila. Saan mag-i-event. This is Kaputol Heights, Aluran, Oroquieta?
Mm-hmm.
Um, Aluran, Misamis Occidental. Tangub ba?
Tanggob.
Nalabian mo ito Tangub? Ah, um, asa ni dapit? Ah, Municipality of Aloran, Province of Misamis Occidental.
Miss Oy. Ozamiz.
Misamis Occidental.
Ozamiz.
Ayan. So, yun lang guys. Gusto ko lang makita niyo ang night view. And hopefully, sana man ganito sa Hinaguan. Yung mga lights-lights lang. Hindi ganito yung itsura kasi sobrang ganda nito eh. Ang lawak sa ganda. So, pag gusto niyo pong magbakasyon dito, alam ko naman yung mga taga Ozamiz, Aloran, mga taga Tangub, mga taga dito banda, pwede niyo puntahan na dito. Open yata to for public eh. Kasi resort naman siya, di ba? Or baka private nila ni Vice Mayor. So, thank you so much for watching. Ganda. Tara na, kaya mag-show na sa Scarlett. So, ito yung view. Diyan kami natulog. Grabe, ang ganda. Good morning. Ganda oh. Ito yung talisay na sa bahay. Wala, ang taba, no? Yan yung ganyan sa bahay. Gusto ko pag pag okay na yung sa suba, katong sa riprap, ngani dapat sa gilid sa suba, no? Grabe, lahat na nakikita niyo dyan sa kanya. Charas. Gwen! Mata na si Gwen!
Uh, biyahe ra tayo. Grabe yung bulaklak nila, oh, ang ganda oh. Sana ganun na yung sa farm, mamulaklak na. Ganun sa farm oy, di magpamulak oy. Kailangan lang yata wag diligan kasi pag diniligan daw lagi, dahon lang lalabas. Grabe yung mga ano nila, bugis. Gising na mga bakush. Ang mga bugis nila oh, ang ganda. Ganun lang dapat daw gagawin, wag diligan masyado. Or lupa yung problema. Hindi, okay naman lupa namin ah. Kasi laging dinidiligan kasi eh. Ang ganda oh. Bougainvillea din sila collection. Ang ganda no. Sana lumaki na rin yung mga, dumami na rin yung mga ano namin. Bermuda grass. Ang ganda pala ng mga ganito. Good morning. May dimple din siya. Tingnan ko nga kung paano nila ginawa to. Daming flowers. Mas marami pa yung flowers kaysa dahon. So ang ginawa nila, hindi masyadong dinidiligan. Lupa nila eh. Daming bulaklak yung ano nila. Tingnan naman oh. Grabe. Ganda. Ay, ito si Scarlett. Good morning! Ay, mata na pala sila ah. Alin na mo oy? Nasipag ko plus ah. Good morning. Andiyan na po yung mag-asawa. Ang ganda, grabe dito. Vaporin. Ate Lala, si Kuya Ricky. Grabe, ang ganda dito. Sobra. Ito lang inabangan ko gabi nga kanang mag-ilaw. Waman sinilaw.
Hindi mag-ilaw, wala to.
Sada kailangan ko ano. Oo.
Hindi na sula wala mga pandam gyapon.
Grabe lang ka nila. Fresh na fresh ah. Punong-puno. Daghan na kay bunga oy. Ang maganda pa dito kasi grafted, ay mo siya grafted, gigiputol siya ba nagsanga-sanga dayon. Diyan yung kinain namin kagabi. Sakit ang tiyan ko, hindi na tunawan.
Ayan ang kanilang pampaswerte. Ang lalaki ng mga Japanese koi. Koi fish ba to? Ang lalaki oh. Goldfish. Ah, ito pala yung bonfire. Dito. Grabe, ang ganda. Ganda na kanilang ano oh. Wedding reception, wedding, ano? Garden wedding area. Good for family talaga to siya. Asa yung kaputol ani? Asa yung kadugtong? Kaputol Heights.
Fresh and dry.
Ganyan lang pala yung gagawin sa gilid-gilid di kunwari simento-simento. Bato-bato.
Dalan
Gan.
Yan ha.
Gana-ana lang, drama-dramahan lang sa simento.
Mausab ni pag abot ani mausab na
Gisilhig raman ni.
Gan.
ni.
Gana-ana raman din ni Deya ha?
Ala, patay lolo. Mausab na po ng park.
<laughs>
Pero man, kabutangan ni ani ang bar?
Mura
Yahay ba? Na, tara ha, yung simento ha. Iring-iring naman di ha.
Sa pool area ba? Cute.
Mm.
Pool area no.
Malatawag kay kurtina nga inana
Kay
Mm.
kabaga kayo.
Gaya mani-mani. Ang bato ah, gilamlamor man din ah.
Hmm.
Dako agad nga Buda oy, dako kag naong oh. Smile man, smile. <laughs> Na, iring-iring naman ini ha. Ganda sobra.
Parehas mugnaw sa Buda day.
Lapad ba kayang naong?
thirteen. June thirteen.
Oyong. Yang.
Ayun.
Ayong, gadto kasi gihalukan ko ni ang tiil kulbaan ko eh.
Butan mo tayo.
Ayang. What's your name, ale?
Oyong. Tubag.
Lolo. Mm.
Ako madlok ay
Mm. Cute kay sila.
Dili ka mo.
Aman.
May ka man na.
Gikapoy man ka.
Kaya lagi ho day.
Gikapoy man ka oy.
Kaya lagi ro.
Ganina nakadungog ko ma sa na naman tayo mga speaking English eh.
<laughs> Sila ang host.
So I would like to request Inday Katok because sa atong grupo siya ang si pinaka well spoken in English.
Ah, tulo mo mag-host. Si Scarlett kasi may show ngayon.
Siya yung mag-translate sa atong mga sulit. Kaya ako kay I have this little English naman siya.
Maayo man ka mo English tayo
So si Inday atong ipa.
Ayun ang dalahi.
Ay, Inday. Ladies and gentlemen, Inday Katok.
Yeah!
For the translation in English. So, ito
Ikaw ang pinakamaayo sa pag-English ha.
Hello, yes. Once again, good
Yes. Kung dako, ikaw mag-English sa atong kuan. Ha? Sakit naman tayo mga speaking English diri na dito gina.
Babe, baby shark.
So dili gina sila makasabot sa Bisaya.
Mga stay.
So ako magsulti.
Mag-inom mo. Inom mo.
Salamat kay ninyong tanan sa pag-imbitar sa amo diri.
Pagkata ninyo ba ang
Thank you so much for inviting us.
Wow! Uy. Continue, unsa pa may musulti masulti?
Uh, thank you so much for
It's uh, it's Sir Carlos' eightieth birthday.
uh, yes. Uh, happy birthday, um,
Wish?
uh, Angel Carlos. Um, uh, birthday celebration, as always, is a Thanksgiving celebration for the bountiful blessings. Good health and good harvest to our palay.
Wow!
Para kay English, oy.
Nice So, to make this uh, program a formal one, so maminaw siguro ta sa usa ka mensahe or opening message.
Good harvest our palay.
Kinsa kay makahatag sa ato sa atong opening message? Ma'am Lala, basig
Of course, si Ma'am Lala siguro. Si
programa ni na may opening message, opening remarks.
Clo- closing this.
So, ladies and gentlemen, Ma'am Lala for our opening remarks. A message for our guests and for our birthday celebrant.
Let's give them a
I surprised you kay ko nimo, Madam. <laughs> Scarlett, Rajka, ay ayo.
Thank you for uh, inviting us. Uh, Madam Brenda, thank you so much for coming here.
Huh?
The event of my Lolo.
So thank you so much, and um, I hope we enjoy tonight.
Thank you, thank you so much, Ma'am Lala. Sa kabalo ba mo nga murag ang among gibuhat karon murag nagtuyok-tuyok mi sa Mindanao gikan pa mi dito sa Surigao.
Thank you, Ma'am Lala.
Desire when we touch, when we're one, you light the fire.
Maayong gabi! Correct, ganahan ko sa inyong energy, no? Kaya nakainom naman tanan, no? Isahan naman kog sinsilyo. Eh, mo naman tang badyaw, ani. <laughs> Charane.
Himo ang badyaw ani ni Daddy Carlos. Bitaw no, maayong gabi sa inyo tanan. Og usab, happy birthday. Bida ko sa disco ang nagpapabongga sa pagka-istorya. Alibia sila. Ano ka ba?
So, uwi na kami. Thank you so much, Ate Lan, Kuya Ricky. Take care, cause we care. Ingat po kayo palagi. Thank you so much. God bless.
You're welcome.
Bye-bye.
Mama, mama.
<laughs> Thank you, Kaputol Heights. Thank you, Vice Mayor. Dalo naman ang istatuwa ninyo isa.
Naguna ng isa.